Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi. Kung ano oras nyo ito napapanood, kamusta kayo lahat? Kapuso, kapatid, kabarkada, kapamilya, mga tropa, mga kakosa, mga minamahal kong katumbong. Sana ay nasa safe at maayos yung kalagayan, mga katumbong, ang pinapanood itong ating munting video. Ah, may pasahero tayo na tinulungan ko kanina. Ayan, meron pang malaking kawali. Ano naman niya ate?
Kaldero.
Kaldero, kaldero pala, ano naman niya ate?
Champurado.
Champurado, ano gagawin dyan?
Idadalhin sa evacuation.
Papakain. Oh, ito nyo, napakabait niya ate at matulungin sa kapwa.
Hindi lang.
Oh, ito. Oh, sana sana pogi-pogi driver natin.
Kayo, kayo ang sumikit.
Ay, paano ba yan? Di pa kami kumakain ate.
Kaya nga, may place kayo.
Ate, may playtest tayo. Ate, diskarte ko. Kung paano tayo dadali ng...
Aba ba?
Oh, sige, sige, ang bahala dyan. So, ayan, oh. Sa pula ka rin, ate.
Ha?
Kumaha ka ng tasa.
Sa Amaya.
Oo, sa elementary school.
Si ate, sila ay pupunta sila sa Amaya sa elementary school.
Si
Papakain na pa ni madam. Si Ma'am Ruby.
Barangay 5, Tabang
Arbor tayo ng ano. Siyempre naman, kailangan matikman natin ang napakasarap na champorado at mainit-init pa.
Champurado.
Binuhat ko kanina eh. Diskarte tayo. Ayan, arbor tayo sa tropa natin dito na ano, dalawang piraso plastic. Parang yung ano lang, plastic bag lang.
Vlogger Rafaso.
Ayan, bumili kayo ng mga paninda ng tropa. Oh. Thank you, thank you, thank you. Salamat.
Come here, come here, come here.
Oh.
Come on, come on, come on.
Plastic, plastic. Oh, pwede na yan, pwede na yan.
Ah, nasikaso na lang.
Get to move. Pwede na yan, pwede na yan. Oh. Ate, sana dumami pa mga tulad nyo. Oh, ate, magkasama kayo. Hindi ka kasama. Sige, okay na yan. Oh.
Kasama namin, si Jumel.
Ayan, oh. Sige, sige, sige. Tama, di pa nag-upload eh.
Doon kasi ang may 5 natin yung tabing dagat.
Yun,
Kaya lang, nasa evacuation sila.
yun.
Kaya doon kami pupunta. Ginabi na.
Yun, oh.
Di ba?
Napabuti ay ate, lalo yung pagpapangayat, bibigyan ng mga blessed Lord. Oh, sige, kuya, taalan nyo na ako, at kami dalawa.
Oo. Ayan, okay. Oh, sige. Yan na. May gatas na yan, may gatas na.
Ayan, sige, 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 oh. Baka nakakakulit tayo, ate.
Ah, sige. Ay, okay yan.
Kayo na mag-assistant dyan, oh. Ayan, ayan, oh, sige.
Ayan.
Ah, may sambal ba? Ayan, may sambal ng gatas. Oh, saan ka pa? Saan ka nakakita ng jeepney driver na nagkakasahan ng ano, ng champurado? Yeah! What's up? Dito lang yan, mga katumbong.
Lang.
Katawa ko sa mga followers ko, mga katumbong. Bumati muna kayo. What's up, mga katumbong?
Talaga?
Opo.
Ano ba tawag doon? Shout out.
Opo, shoutout mga katumbong.
Oh, siya, makatumbong.
Oh yeah.
<laughs> Ito, oo nga, tama, tama.
Kanya-kanya ano lang yan, style, oh. Opo. Oh, mga katumbong. Oh, di ba?
Sumikat ka na nga, sikat ka na ate, no?
Oh, mga katumbong, tumbungan na mga katumbong.
Oh.
Ano yan, ate?
Sige, dagdag mo kuya. Oh, sige.
Oh, ano mo yan? Ano mo yan?
Oh, akin na. Isa. Sige, pula.
Ate, pakiball nyo na po. Ay, ayan, ball na ate.
Yan, oo.
Oh, eto, kakaibang content. Oh, maraming salamat. Tatagar tayo ganito. May pa-upload tuloy ako ngayong gabi. Wala pa upload. Tama-tama. Oh.
Bawal magutom driver eh.
Yun, siyempre naman.
Oo, kuya, mahilo, di ba?
Oh. Ate, pakibigyan nyo naman sa driver.
Bawal.
Driver muna. Driver first. Driver first.
Ano gagawin? Ah, sa inyo muna.
Pakiabot nyo na po. Oh, ayan.
Oh, sige.
Ay,
Oh.
Ah.
napakabait ni Madam.
Ah, yeah.
Mainit, bagong luto.
Madam, maraming maraming salamat sa
Oh, ay, ay, ay. Oh.
Oo.
napakasarap mong merienda.
Yun, oh.
Wow. Mainit pa to, mainit.
Oh, may mga good Samaritan tayo.
Dagdagan ko kuya, oh.
Ate, ano, mukhang naigit si ate. Kung gustong gusto rumatikin ng champurado, bigyan nyo rin. Oh.
Para tayo. Ayan. Naging ano tayo muna, evacuation dito sa jeep.
Oh, tama yan, tama yan. At, oh.
<laughs> Teka, teka, ayan.
Diba?
Oh, sa akin nakakita ng ganito.
Ah, so, so refreshing. Napakabango.
Diba, diba? Tamang-tama, napaka-traffic pa naman.
Napaka-aroma.
Yee!
Yeah!
Ah, tinikman mo na ba? O, bumubangin natin sa harap.
Ayos.
Maraming salamat po. Kaya, thank you, ha.
Yes. Ayos.
Okay, ah.
Alright.
Ah, dilaw tayo dito.
<laughs>
So, eto na. Bago pa kumain ng mga bata, yung mga matatanda mo na, syempre. Oh. <laughs> Bago makarating sa kanila, naharang, naharang.
Naispatan tayo. Katumbong.tv.
Ang sarap, may mainit.
O, init na, bago
Talagang nakapasok ba mga chong? Eh kasi kanina, bubuhatin nila, syempre, kaya sa tropa, tinulungan ko na may angat. Kapogihan ko pa ng mga panahon yun.
Naku, no. Sabi.
panahon ngayon.
Sa ngayon, pakapasa nga ako eh. Oh.
Iba talaga may pinagmanahan.
Ano na?
Di ba Katumbong TV?
Tama, tama, tama. Parang ngayon, dalawa tayo, ang pera ah.
Di inisip.
Para ito na taglong umaga, ganito ganda lang oh.
Oh.
Traffic pa naman, halika dito oh.
O, nilagyan din namin sa inyo.
Oo nga pala, shoutout kay ate.
Ay, eto na ako.
Salamat sa champorado.
Palagi ni Lord.
Ah, meron pa sila souvenir sa atin, natagis tayo pareho.
Ayun, may tag-isa daw.
Prayer yan. O, para
Maraming salamat po.
Souvenir daw.
ingatan kayo ni Lord lagi.
Opo, maraming salamat po ate. At more blessings po. Oh.
Basahin niyo mamaya ah. Basahin kayo.
Oh. Opo, madam. Maraming maraming salamat to sa napakagandang pasalubong nyo.
Yeah.
Opo. At saka, higit pa dyan sa champorado, dahil yan, nagsalita kasi ng Diyos yan eh. Yan ang pinakamahalagang bagay sa buhay ng isang tao. Oo. Wala lahat ng kayamanan.
Yes.
Hindi natin madadala yan.
Ito.
Totoo naman, tama.
Saka kay Lord forever. Sabi niya, di kanya iiwan eh.
Tama po.
Maliligtas ang lahat ang tumatawag sa pangalan ng Panginoon.
Yes.
Amen.
Yeah. Ano po ang religion niyo po ate?
Sa born again.
Ah, born again, no. Pero sa mga tropa natin born again. Ako, actually, nakapasok na ako ng ano, ng dating daan. Nag-aaral ako sa Baguio, nakapasok na rin ako sa born again kasi yung nililigawan ko dun, chicks, born again.
Baguio ka?
Ba, hindi po. Ah, doon na po ako nag-aaral ng college kasi ano, sobrang bait ko rin dati ng kabataan ko eh.
Oo. Oo. Saan doon? Sa Cordillera?
Dapat saan po ako eh? Sa, parang to, St. Louis, sa St. Louis dapat ako mag-aaral. <laughs> Pero pinakasilat doon. Kaya lang nabutan na ako ng cut-off. Kaya doon ako sa Baguio Central University.
Okay yan. So, anong content mo, mga ganyan?
Hindi po, kung ano-ano po lang po doon sa sumasayaw ako. Minsan kung nagra-rap, eh, nang uli na isda, kung ano man, oh.
Oo. Sana all.
Yeah.
Prito lang ng itlog, mga kasi.
Apo. Pero ako po, ano naman ako, INC naman po ako.
Ah, tayo.
Pero sa totoo lang, kasi when it comes to religious matter, yan hindi ako nakikipag-debate eh. Basta siyempre, di ba? Kasi, sa totoo nga, ngayon pupunta ako sa ano, sa patay. Yung kaibigan ko na aksidente, 4 days niya ngayon. At sa akin ha, Kaugalingan nila sa Catholic na 40 days, ipagdiriwang ka.
Oo. Understand.
Eto, sarili nga lang ako ng sarili opinion ko, walang sino mang reliyon na nagbigay nitong kind of idea na to sa akin, ha. Ito, Maria, makinig ka. Kung ako ay totoo na ang namatay nga ako, tapos ang kaluluwa ko, nakikita ko yung 40 days ko, nagdiriwang pa yung mga kamag-anak ko, eh baka daguhan pa sila. Real talk lang, real talk tayo, ha.
Oh, real talk ka.
Patay na nga ako, eh. Eh, pinagdiriwang niyo pala patay ako. Paano dapat ipagdiwang ang isang taong namatay? Sana sariwain yung mga araw nung siya ay nabubuhay pa.
Bubuhay pa.
Kung kailan namatay, tsaka mo pa ipagdidiwang, parang isang napakalaking katangahan naman. Parang ano hard feelings guys, wala akong gustong patamaan o kung ano man. Gusto ko lang ibigay yung aking sariling intuition, opinion, and point of view.
Ma-open na kung ma-open.
Fairness naman sa Catholic, hindi naman pagdiriwang yun. Parang pag-alaala nila. Kumbaga ay, binase nila yon dun sa, kami rin wala nang ganon. Pero ang pagkaintindi ko dyan naman, pag gawa ng si Lord Jesus Christ, sabi 40 days pa na nandito, parang nila, oo nga.
Well, dito kayo, para medyo madinig kayo dito sa usapan natin sa ating vlog, oh. Ay, dito, hindi kayo kita dyan, eh. Hindi kayo nakikita. Dito, kita kayo.
Ano ba?
Dito, oh.
Dyan?
Sige, di ba na, ayun na.
Sabi ko, in fairness ako, no, sa mga shout out din sa ating mga Catholic na ano, eh, mga followers ko rin yan.
Yan, oh. Apo. Apo, ano naman.
<laughs> Ay, ibig sabihin, hindi naman yan pagdiriwang sa ika-40 araw, kundi parang pag-alaala. Ang intindi ko rin dyan ay nanggaling yan doon sa kung si Lord Jesus Christ ay nabuhay, nag-stay pa siya ng 40 days sa ano, parang doon nila kinuha yun. Pero tingin ko, hindi naman 40 pagdiriwang.
Wala bang nalaman niyo doon kay Moises na 40 days yata sa ano, sa bundok nung ano, Sinai? Hindi ba Hindi po ba yun?
Sinai, oo. Yung mga 40 kasi significant sa ano eh, sa Bible, laging 40, pati yung fasting ni Lord Jesus Christ, di ba?
Sa Bible ba?
40, pati yung ulan ni Noah, di ba? 40. Kasi meron doon.
40 days din, no?
Oh, 40 days and 40 nights.
Oh.
So,
So, ano kaya? Ano katumbok?
sa tao naman, oh, yes.
Ano ang idea nyo? Ano meron sa 40? Ah, di ba?
Tao naman, sabihin, life begins at 40, ah.
Ah, 40. Oo.
<laughs> Pa-comment kung anong nila sa 40, di ba?
Abo, ako nga, sa tingin nyo, di ba?
Oo.
Eh, ito ay open conversation naman, oh.
Comment lang, ano sa palagay ng dahilan, bakit 40? Parang very significant. O, di ba?
O, ano po ang mga opinion nyo
Ayos, no?
Oh, di ba?
Oo.
tungkol sa 40 days?
Para ano.
Bakit pinagdiriwang yon?
Ah, mother, shout out sa nanay ko dyan. Santa Costa, California.
Ano po?
Mother, padala mo ako, pambira. 3 linggo mo lang hindi pinapadala ng allowance.
<laughs>
Sabi mo, binagyo ka rito.
Oo. Binagyo tayo ng bagyong Karina.
<laughs> Eh, binagyo ba yun?
Tapos yung mga bonus ko, puro balasubas pa. Diyos ko, pambira. Gusto ko ng barleng. Nako.
Wow.
Naisip ko na lang, pagka piniti ko, ako ba, sila pa magkakapera sa akin eh.
Pero hindi ka tiwala.
Hindi naman ko. Pero ano ako, David ako. Totoo lang ko. Ang pinakalolo-lolo ko, isa sa mga unang ano, ministro ng sugo.
Ano, so, hanggang yung tiyuhin ko na mismo at namatay na yung tiyuhin ko, ngayon mga anak niya, gano'n, ako naman, eh, sa totoo lang, mabait ako sa mabait, kaya hindi ako ganun kababait na laging kasi laging po. Siyempre, okay lang naman na talaga dapat nga ganun talaga, makikipag-usap sa tao with respect. Kaya lang, for those doesn't deserve to be respected, hindi ko din sila respeto. Kumbaga, mabait ako sa mabait, pero gago rin ako sa mga gago.
Tama.
Sa sobrang religious.
Alam nga namang winaling niya, tinarantado, ginago na nila ako. Alam naman bigyan ko ba nila ng tsokolate at rosas, di ba?
Oh no.
Hindi.
Yun, no? Panliligaw na yan.
Oo.
Pero dun nga makikita mo yung difference ni Lord natin.
Oo. So, yun talaga, yung patience na talagang ano eh.
Kasi si Lord, love your enemies, di ba?
Oo.
Ang ibang katuruan eh, ano eh, kaaway talaga.
Mm.
Pero yun lang maganda kay Lord. During the time na tayo di maayos, love pa rin naman.
Oo. Ano bang pinagkaiba ng Jehovah sa born again?
Ang saksi kasi, ano rin sila, tawag dito, walang birthday, walang Pasko.
May... Mm. Ah.
Wala silang, meron naman sila mga biblical na suporta sa kanilang paniniwala.
Mm. Ah. Mm.
Pero tayo sa born again, ano yan, nagdiriwang din noon yung Savior, yung
Ilang lessons na meron para, paano yung makasali sa born again natin? Ayan, ang tanong natin. Paano pa makakasali sa born again?
ibinigay ko sa yung ano yun.
Apo.
Kasi ang born again kasi, hindi naman talaga religion o organization.
Apo.
Yan ay relasyon sa Panginoong Yesus.
Ano siya? Relasyon. Ah.
Oo. Kaya yung prayer na binigay ko sa inyo, yun, nakalagay lang doon na, Panginoon, patawarin mo ko, inaamin ko ako yung makasalanan.
Ah. Mm. Tama.
Binubuksan ko ang aking puso, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas.
Mm.
Ibig sabihin, kinonfess mo siya sa harap, naniniwala tayo, may spiritual world, may kaaway, may spiritual, gano'n.
Oo, tama. Mm. Mm.
Parang sinabi ko sa kanya, kay Lord Jesus ako.
Mm.
Property na niya ako ngayon.
Mm.
Yun. Tapos, yun lang, subukan mo lang, binigay namin sa'yo, basahin mo. Tapos,
So, ano, wala siyang ano ate. Yung, halimbawa, kami dalawa, nagkaroon kami ng interest, o nagkaroon kami ng malalim na intensyon, no? Parang, paano ba kami magiging ano?
Oo.
Oo, yeah?
Born again.
Mm.
Oo, pwede namang ano, pwede
Hindi, ano lang siya, ilang lessons po siya?
sa lesson, sa mga, meron tayong mga ano, meron din kaming libro para sa bago mananampalataya.
Di ba may mga doktrina?
Doktrina sa INC yun.
Oo. Kasi sa INC yata ay 25 doctrines.
Oo. Oo.
Pagkatapos ng 25 doctrines, kinakailangan 6 months na sinusubok. Kinakailangan wala pa doon. Wala po, may 6 months na sinusubok.
Oo, yung gano'n, oo. Sa amin at least, nakakapag-church ka rin ng ano, baka isang taon pa man, yun nga, dire-diretso din yun.
Mm.
6 months to 1 year, gano'n. Tapos, ang pag-aaral, yung home Bible study lang sa bahay mo. Kung di ka available, ayun, through, ano,
Oo, through cellphone.
oh, Eh, ngayon, may prayer kami actually eh. Eh, 30 minutes na Word of God, tapos prayer. Everyday namin ito ginagawa. Gawa ng pangangailangan ng panalangin. Eh, ang salita ng Diyos kasi pagkain natin spirit.
Mm.
Eh, araw-araw tayo kumakain, di ba? Tulad niyan, gutom nga, nagkain tayo, kumain tayo sa yan.
Mm.
Sabi ko, pare-pareho naman ang pagkain kinakain natin, puro kanin, tinapay, ulam, gano'n. Araw-araw yun, wala man tayo. Ang salita ng Diyos, dapat araw-araw din tayo talagang nagbabasa ng salita.
Mm.
Para ang spirit natin, busog din. Pag busog ang spirit, yun yung hindi ka lito sa buhay mo.
Tama.
Meron kang kapayapaan, meron kang direksyon, spirit.
Iba kasi pag yung tinatawag na ano eh.
Hindi ka agad madaling ma-down kasi para kang may pag-asa ka lagi.
May mga tao na napakarami nilang pera, pero tinatawag na peace of mind, hindi kayang bayaran ng pera.
Oh, yeah. Oo, totoo, oo.
Oo.
Yun, isang magandang
Aba, yaman mo, eh, ikaw, pusher ka. Eh, kung may konti kalustos lang, nataranta ka, di ba?
Oo.
Yung mahimbing na payapan pagtulog mo sa gabi, di ba yung ano, ay aligaga ka baka iba si iba yan, no, di ba?
Oo. Oo.
Hindi mababayaran ng salapi ang magandang ugali.
Correct, yun, oo.
Real talk yun.
Right.
Talagang ano yan, tawag dun, training talaga rin pagkakas.
Oh, yung mga tumbong, di ba? Isang napakamakabuluhan ano naman ito. Content natin ito, hindi na sa ganito.
Discussion.
Oh. Simula sa tinulungan natin sila magano, kung kumain tayo, yan, kwento natin dati, oh.
Lalo mga dami kasi may sakit ngayon eh. Kaya maganda rin na mapag-usapan to kasi nga una, prayer, si Lord nagpapagaling. Kasi yung aking mister talaga, ito ay sharing, no?
Ano nga ba?
Sharing lang, ano, talagang taas ang creatinine level niya nun eh.
Creatinine.
7, oo.
Ah,
Eh, 1 ang normal.
Mm.
Ang 5, dialysis na.
Mm.
Eh siya 7.
Mm.
Eh, kahit yung doktor nagtataka, nakakalakad pa siya. <laughs> Pero dumating yung time niya, nakala ko naging ano, nag-pray talaga ako.
Ah.
Ang prayer ko, ganito. Kasi pera nga lagi yung sa isip natin, di ba?
Ah.
Lord, wala kaming pera pang ospital, yun ang sabi ko. Eh, maniwala ka, hindi talaga. Parang may sumagot sa akin ng salita. Aanin mong pera kung walang kapangyarihang magpagaling.
Tama.
Kasi kahit may pera ka, hindi ka naman 100% sure na napapagaling ng ano, di ba?
Mm. Tama.
Bago sumunod, nagulat din ako, parang naramdaman ko, hindi ko nga malaman kung paano paliwanag, pero we believe na
Oo. Faith yun yung mga tinatawag na faith.
aanin mong kayamanan kung walang kapangyarihan bumuhay ng patay.
Ah. Ah.
Kasi si Lord Jesus may kapangyarihan. So yun, prayer. Tapos gumaling, bumalik sa normal. Kung ano yung prayer ko na bumalik siya sa kasi isang buwan siyang hindi nakatayo eh.
Mm.
Isang buwan di makalakad.
Bedridden siya.
Oo, ganun. Pero ngayon, okay na siya. Eh, ito na nga siya, nangangaral din.
Opo. Mm.
Normal na yung kanyang mobility. Hindi pa nga kami nakakabalik sa dapat hospital para lang ma-determine na yung talagang level ng ano. Ang ibig sabihin lang talaga nun, di ba, ang INC, ama. Pero naniwala ka naman binigay ang anak, si Lord Jesus Christ. Eh si Lord Jesus Christ, sabi nga sa Bible, the same yesterday, today, and forever.
Mm.
Kung noon, nagpapagaling siya, ngayon, ganun Pati bukas yan. Ibig sabihin, hawak ni Lord bukas natin. Basta, syempre, andun din tayo sa pagsisikap, magawa rin ng bagay na alam natin kaloob. Ayos na.
Tama, di ba? Tama po, tama po.
Eh, binigay ko sa iyo, basahin mo lang yun.
Ah, bayaran ko po mamaya po.
Ang Holy Spirit ang magagabay.
At ayan naman itong sarili niya ngayon yan. Yan ba yung contribution niya ng mga brothers and sisters niyo o contribution niyo po?
Sa church. Oo. Sa church.
Voluntarily niyo yan.
Oo, volunteer. Kasi diyan kami sa Barangay 5 Amaya, yung sa dulong Aplaya tinatawag.
Saan Amaya ba o Amaya mismo?
Amaya.
Amaya.
Ah, Amaya doon pa, ganun.
Oo, yung tabing dagat.
Ah, mga tropa dyan, mga tropang bukalan.
Nag-feeding kami sa
Mga matitigas dyan, mga tropang bukalan.
mga bata dyan.
Aba.
Diyan galing si Laika. Diyan nakatira. Sila si Laika.
Ah, yung ano, singer.
Yung singer, oo, doon, taga roon.
Ah.
Yung lugar nilang yun, ang daming ano eh. May mga picture kami, ang dami niyang pag-wash out sa bahay. Kaya lang, nag-feeding kami kahapon doon, eh ang iba nandito sa evacuation. Kaya doon sila.
Ah, ta.
Epza, Rosario.
Tama, aman. Oh.
Rosario SM, Calzatero.
Ta. Bibili ko na siguro yung bilis yung pwede mo.
Picturean din natin si Kuya.
Para meron pa tayo sigarilyo. Ah, tayo. Tama.
Sige, sige. Bilisan mo ha.
<laughs> Na-miss the over ko.
Eh.
<laughs>
Diba?
Ayun lang tindahan, no?
Matapat na ako.
Ah, bayad daw.
Oy, Mr. Katumbong TV!
<laughs>
Faster! Go ahead! Come on, come on, come on! Let's go, let's go!
Buti yung sa likod. Buti yung sa likod natin.
Ay, balik.
Kuya.
Ay.
Ganda ng bata.
Ah, Brad, kumuha ka dyan. At napakaganda nitong ano to. At ang ride na kasama mo, may isa pang vlog. Oh, yan. Oh, oh.
<laughs> Alright.
Kumain ka na ba? Hindi ba kumakain? Ano yan? Madami pagkain. Oh, oh. Ano kayo naka, ano, sumakay sumasamba, kayo nakatala.
Sa may tamsa.
Saan po yun? Sa malapit sa tanda.
Sa Bagtas. Bagtas.
Ah, Bagtas.
Oo.
Kahit dyan na lang nakatala, magkatanong linggo lang tayo.
Pero, Bagtas na?
Oo.
Anong page?
Hindi, taga ano po ako, taga Ciudad Verde po ako.
Ah, okay.
Kaya pa mo ng Ciudad Verde.
Ah.
Sa totoo nga, bawal dapat ako doon na matala. Dapat kung saan ka sa malapit, doon ka sa parada lang umuwi, dapat parada ako. Ang katira ko naman, galing sa bahay, dalawang sakay kasi ako eh. Sasakay muna ako ng jeep mula sa kanto, sasakay pa ako ng tricycle pa ganun.
Ah? Ah, 50. Saan ba yun?
Unlike ng galing ng parada, pagdating ko ng Bagtas, sasakay lang, ganun na lang pumasahe, lalakarin nyo lang.
Epsa, no? Shout out, shout out.
So far, nandito na po tayo sa Sanga Mayor. Oh, shout out sa inyo.
Wala pa. Biga pala.
Biga, bira, ay biga pa naman ito. Landmark pa lang pala.
Oo, oh, biga pa lang eh.
Oh, biga pa lang pala.
Biga pa lang. Ayan,
Tatay ko, nandyan sa biga.
mukhang nasobra nata sa champorado ah.
Oh, yun, dito. Nakakita sa kamera.
Mister ko kasi galing
Oh, ako lang din, ano ka, so.
Gawa ng barkada lang yun. Sa mga trans noon.
Ako rin, ako lang din ate.
Bago po ako.
Noon.
Cavite.
Mabait naman yun, wala namang ginawa
Ay, may tropa akong mabigat dyan sa Cavite.
Barkada lang.
May tropa akong napakabigat dyan sa Cavite.
Bait, ano ka?
Wagi, ba?
Wagi, kilala yun.
Kilala niyo, narinig yun. Oh, matunog yun.
Oo.
Ang dami namin pinatay na ni pare. Mayor de mayor kaya sa kulungan eh. Paglaya niya, napalaban, pinatay na siya, tuluyan na.
Ah,
Kasi ang dami na rin pinatay ni pare.
sa loob, may nangangaral si Mami Olga.
Calling na pala, no?
Mami Olga.
Calling na.
Oo. Si Mami Olga, Australiano yun. Gulo pa ng Pilipinas, ano, nag-aaral. Pero, isa siya sa nakapakinig, ngayon, di hanggang nalinis siya, nakakinig ng mga bata. Sumunod, nagtulong na ng mga nagkakaroon. Ibig sabihin, nagseryoso siya kay Lord.
Ah.
So, pag ano niya, oh, nung lumabas siya, pinag-aral naman siya ng ano, ng church na bornagain.
Sige, ate. Ah.
Ang nakapagtapos siya sa first year Bible College. Ngayon, pastor na siya.
Ako, saan na?
No, ito nga ngayon, may prayer kami ngayon.
Ah.
Bago binigyan din siya Diyos ng pamilya, yun nga kami. Ngayon, yung ibang barkada niya, naawa rin siya, dahil lalo nung panahon ni Duterte, di ba, na ano na lang, parang nagsasalvage na lang sa ano, nag-aral, nagagawa.
Baba.
Minsan nakita, one time siya, nag-ano eh, Cavite City kami, bigla siyang tumakbo, hinabol yung tropa niya. Mahal ka ng Diyos, sabi niya. Eh ano na eh, medyo nakuha na sa drugs kami noon.
Ah.
Kaya naawa rin. Pero iba niyang kaibigan, nakakatawagan pa rin niya, okay naman. Tumigil na sa gano'n at pinaunlad naman na siya ng buhay. Mga anak nakapunta rin sa ibang bansa. Yun yung lugar bagong post, Cavite City. Eh, ang dami na rin ano, church doon. Ang dami na rin nangangaral. Napunta rin kami doon, nagpakain sa pati sa sementeryo ng mga catholic. Kasi noon, bata pa, dinadala na rin siya sa ano, mga church. Merong sasakyan na pinadala. Kaya, pili namin.
Ate, tapusin natin. Oh. Baka may gusto kayo sabihin. Baka may gusto kayo sabihin.
Alright, alright.
Oh.
Ah, sige, sige. Salamat ha. O, love kayo ni Lord Jesus.
Puputulin na natin ang ating
Yun, tama yan, tama yan.
<laughs> Praise God.
Mahal tayo ng Diyos.
Katiwala niyo buhay niyo sa Panginoong Jesus.
That's right.
Hindi kayo iwan, hindi kayo pabayaan.
Ayan, ate ah.
God bless you. God.
Bye-bye. Ah.